Liloan, mga Surigao.
Lilu Liloan eh. Tawid ka Surigao eh.
Oo. Kada punta akong Davao, diyan ako dumaan eh.
Halo lang na.
Kwentuhan lang.
Titirahin natin mamaya.
Wala kaming magawa.
Aalis pala kami.
Kwentuhan lang po.
Uwi pala kami ng ano.
Yes. It's a very hot.
Ha.
Yes, it's very hot today. It's a very hot Thursday. Yeah. You are hot.
Pag naturo ka lang ng insulin, talagang hiyak na hiyak yung tiyan ko eh. Parang gustong kumain na gutom na gutom.
Oh, ngayon hindi ka na gano'n ng insulin.
Inuubos kasi laman mo ng truck. Yung
Nag-insulin pa rin.
Oo, ngayon nagutom ka.
laman ng tiyan mo inuubos talaga.
Hindi, sa gabi yun eh.
Just because it's Friday.
Ah.
Yeah. So that alone is
Nawawala yung ihi ng ihi ko.
Oh,
Nakaihi lang ako ng ihi sa gabi.
ikaw, Meng, kumain ka.
Dalawang...
Almusal lang ma.
Pagka nanghalian,
Oo, ba wala pa.
bu- buti nakahabol yung luto ko. Niluto ko kalahating ulo eh.
Okra si mama ko kumain.
Ay, talaga, Dudong. Sarap yun.
Mm.
Ay, yung akin, di ko pa
To, ay,
Ano to tayo ulo? Gusto mo?
ginagawa.
yung masarap na ano, yung tuna, yung tuna ulo, yun ang masarap.
Lulutuan ko sa tayo yan ng malasugi.
I love that
Oo, sabawan mo, sarap nun.
Lagyan ko lang ng, ng talbos kamote.
Bohemian Rhapsody.
Kasi kulang yan sa dugo si tatay kaya siya nahilo.
Ay, paano hindi ko kulang eh, nandiyan, walang mapakain sa kanya dyan.
Ayun, nung dumating nga kami dun, lugaw lang kain niya eh.
Tigas ang ayaw talaga niyang ano eh.
Tapos una, ginamos. Pero may mga pera naman.
Siya.
Nag-upa sa kanya yung nangupahan doon si Nini daw nung kailan lang. Ewan ko.
Binigyan ko pa nga limandaan yung uli eh. Pinapaano ko ni Paulo eh, pinag-gcash ko eh.
Bigyan ko bigas. Bigyan gatas. Ang laki ng gatas binigay ko sa kanya, tag five hundred yun.
Boy band phase.
four hundred mahigit. Tapos bigas, mga sampung kilo yun. Tapos binilan ko isa, bigyan ko isang libong pera. Binigyan ni Dudong ng five hundred. Tapos ano, yung dalawang balot na paborito niya yun, yung ano, yung
Hindi mo pinapailot yun doon pagka ano. So talagang ano yan, arthritis.
My Another
Gout na talaga. Leptos ka kasi ulit.
I love
Ingat ginagawa.
anong tawag yun? Pochi Bar. Paborito niya yung Pochi Bar. Bumili ako ng Pochi Bar.
Ayaw mo makartos eh.
Dalawa.
Kaya tapos dito, tigas din ang ulo.
Tapos, sabon, sukal,
Oras-oras, may pera din.
itlog. May itlog siya doon.
Mga
Pumunta kami doon eh.
Eh,
Normal yung ano ko yun.
walang magluluto nga eh. Ano na siya magluluto eh.
Yun nga lang, pagluluto nga talaga, wala na, mahina na si tatay talaga.
Mas mahirap na pagka lumala pa.
Wala na siyang lakas.
Doon, doon kasi sa Cavite daw, sabi ni Parimbay, maano siya, masigla. Pero pag doon daw sa ano, nanghihina.
E paano yan kung ganyan? Masigla nga siya manghihina eh. Naiba naman ang aura niya pag nandito siya sa Malabon, maging, magiging sariwa ang aura niya. Hindi tulad doon sa Cavite na puro lang siya kain ng ganyan.
Oo, wala, wala kasi siya din nalulutuan eh.
Mm, wala siyang magluto sa kanya eh.
May sabaw-sabaw eh.
Si Rowena, nung nagpadala akong pera, sabi ko, Weng, lutuan mo na lang, Weng. Lutuan na ni Weng Weng ng isda na may gulay.
Nako, isa rin yun.
And I'll be leaving you with a song from Edwin McCain.
Kaya pa to?